At age 50. Pag isa lang ang source of income natin, napaka-risky ng ginagawa natin. Huwag mo hayaang umabot ka ng 55, umabot ka ng 60, na isa lang ang source of income natin. It's a risky. You're taking your future at risk. Baguhin na natin what really matters to us or magkaroon tayo ng reflection time. Ano ba talaga yung mahalaga sa akin at age 50? Alam niyo, nag-iiba-iba po kasi yung priority natin habang tayo ay nag-move sa next chapter of our life. Di ba naalala natin, nung tayo ay 20 years old, ibang priority natin. Ang priority natin or what matters most that time is our career. So ngayon pag-usapan natin. Hinati ko po sa dalawa ang ating vlog. First, principles na akma sa lahat ng 50 years old. Then second part is the specific. Ano ba talaga yung what really matters sa atin? First, eto na yung bago nating principle. At age 50, health is a new wealth. Yes, maybe gusto nating yumaman, gusto nating dumami ang pera natin, but what matters most is your health. Pag healthy ka po, alam niyo po ba, napakadali ng yumaman. Ang dami na po ngayong opportunity available, lalo sa edad natin. Pero dapat priority natin ang health natin. So tandaan natin, ang new principle at age 50, health is wealth. Pag healthy ka, ang laki ng chances na magkaroon ka ng wealth. Pero pag hindi ka healthy, lumiliit ang chances nating yumaman. Second, one income is risk. Diversify. Pag isa lang ang source of income natin, napaka-risky ng ginagawa natin. Huwag mo hayaang umabot ka ng 55, umabot ka ng 60, na isa lang ang source of income natin. It's a risky. You're taking your future at risk. Kasi isang source of income lang. And more often than not, yung one source of income na yan, pinambabayad lang natin ng bills. Kaya nga marami sa atin, gusto naman natin i-secure ang future natin, hindi natin magawa. Alam niyo, marami nagme-message sa akin, "Doc, I want to start Kaiser." Meron na po healthcare yan, life protection and investment. Pero hindi sila maka-avail. Kasi nga po, one source of income lang. Eh, pambayad lang ng bills, minsan kinakapos pa. Imagine nyo, 50 years old na tayo, kinakapos pa tayo. Di ba yung dapat maririnig lang natin, yung kinakapos-kapos, yung mga nag-start ng career. Pero sa 50, hindi na dapat issue sa atin. So, anong solution? Diversify your sources of income. And sa lahat ng mga gustong mag-add ng source of income, pwede ka po namin tulungan sa IMG Rockstar Community. Kahit nasa abroad ka, pwede po yan. And third po, choose inner peace over outer space. Lagi nating piliin yung magiging mapayapa tayo. Yung meron kang inner peace, yung lahat nagkakagulo sa paligid. Pero ikaw, alam mo, mapayapa ang buhay mo. Yung mapayapa kang nagta-travel papunta sa bahay mo. Yung mapayapa kang nagtatrabaho kahit nararattle ang lahat. Pero ikaw, peaceful ka inside. It's inner peace. You have to choose that at any given point in your life. Piliin natin magkaroon tayo ng inner peace. So, paano nga ba natin gagawin yan? First, hindi lahat ng nakikita natin dumarating sa atin, stimulus, nagbibigay tayo ng reaction. There should be a space between stimulus and response. Di ba nung nag-aaral tayo, psychology, naalala natin nung college Tayo. Pag merong stimulus, we respond. Pero lalagyan natin ng space yan. Kung merong stimulus, nakakagalit, hindi ka agad magre-response. Lagyan natin ng space at age 50. Ano yung space na yun? Yun yung space na dapat nagpipray ka muna bago ka mag-react dyan sa kapitbahay mong lagi kayong ginugulo o laging maingay, bago ka mag-react dyan sa boss mo o sa office mate mo, merong space. That is praying. Pinagpipray mo muna, Lord, mainit po ulo ko, nag-iinit po ulo ko. Pakalmay mo po ako, Lord. Lord, bigyan mo po ako ng pasensya. And second, evaluate mo, worth it ba na patulan mo yan? Baka mas magbibigay sa'yo o mabibigyan ka ng kapayapaan pag ipinag-pray mo, tapos binaliwala mo na lang. Tinuloy mo na lang yung trabaho mo. Tinuloy mo na lang yung pag-alis mo. Tinuloy mo na lang yung pagdadrive mo. Inner peace, that's very important. Kung kinakailangan mag-leave ka, sige, mag-leave ka. Kung di mo na kaya, hindi na kaya ng isip mo, yung pressure sa work, magpahinga ka muna. Protect and prioritize your mental health. Sa family, kung di mo na kaya, sabi mo, break muna. Magpapahinga muna ako. Huwag niyo muna akong puntahan ng 24 hours. Lilibangin ko muna yung sarili ko. Huwag mo hayaang mapunta ka sa break-even point ng buhay mo. Yung hindi mo na kaya, yung magbe-breakdown ka at age 50, what matters most is your inner peace. Number 4, you don't need to look rich. Just be secure. At age 50, what matters most is your security. Hindi yung dami ng perang pinapakita sa social media. Hindi yung magagandang bag, magagandang luxury things na pineflex natin sa FB. Hindi yan. What matters most at age 50, your security. Yung pag nagkasakit ka, alam mo may emergency fund ka. Alam mo may healthcare ka. Yung pag tumanda ka, alam mo may pera ka. Alam mo may investment ka. Yun ang priority natin. Not to look rich, but to be secured. That gives you confidence. Yung alam mo may pera ka sa investment, meron kang emergency fund. Number 5, simplicity brings joy. Clutters brings chaos. So, detach natin ang sarili natin sa maraming bagay, complex, na wala naman tayong magagawa. Mas maganda yung simpleng buhay. Simple lang naman ang buhay. Gigising ka, you work, or you go to your business. Then sa hapon, tanggal ka ng stress, magkape ka mag-isa kung gusto mo. Maglingkod ka sa Lord. Pag Sabado, mahalin mo yung pamilya mo. <laughs> Di ba simple lang? You date yourself once in a while. Simplicity brings joy. Mamuhay tayo ng simple at yung gusto natin. So that's the new principle at age 50. Now, ano naman yung specific natin dapat gawin? Health natin. Anong pinakamahalaga? Income opportunity or sleep or fitness? So for me, at age 50, priority ko pa rin, makatulog ako ng 8 hours. Dati, kahit di ako matulog, okay lang. Magkaroon lang ako ng kliyente. <laughs> Makapunta lang kami sa malayong lugar, kahit na ilang oras ako nagta-travel, siguro parang magdadalawang isip na ako ngayon. Kasi 52 na si Doc eh. What matters most, magkaroon ako ng 8 hours ng sleep, makapag-exercise ako, and stress-free. Yan ang dapat natin maging goal. Second po, at age 50, what matters most, financial structure mo. Structure mo yung finances mo. Income, savings, investment. Ulit-ulitin mo lang yan monthly. Income, savings, investment. Ulit-ulit lang yon. So, mas maraming income, mas maraming savings, mas maraming investment. Paminsan-minsan, lagyan mo ng gala, shopping, okay lang yan. Pero yung financial structure mo, iba na. And third, family. What matters most at age 50 Is your family. Protect your family. Support your family. Pag may event ang family, birthday ng nanay mo, puntahan mo. Birthday ng kapatid mo, puntahan mo. Prioritize family events. Reunion, kahit ano, i-prioritize natin. Alay kong pinagbibilin, prioritize family events. Alright, Believers, what matters most at age 50? Napakahalaga. Let's go, let's go! Kape po tayo.